Welcome back, mga kaboxing! So matapos nga pong naging matagumpay sa kanyang pagdepensa sa kanyang hawak na WBC Bantamweight Belt sa pangatlong pagkakataon ang undefeated at WBC Bantamweight Champion na si Junto Nakatani kontra sa nooy undefeated at matibay na pambato ng bansang Mexico na si David Cuellar Contreras, na kung saan tinalo nga lang po ito ni Nakatani via third round knockout, ay sa post-interview nga po ni Nakatani ay diretsahan nga po nitong hinamon ang kasalukuyang may hawak ng IBF Bantamweight Champion Belt na umakyat pa sa ring para i-congratulate si Nakatani na si Ryusuke Nishida sa isang unification fight. Bagay na agad namang sinagot ni Nishida dahil gustong-gusto din daw nitong makalaban si Nakatani sa isang unification fight. Dahil dito ay agad nga pong sinabi ng mismong Top Rank's Vice President of Boxing Operations na si Carl Moretti na ikakasa nila ang unification fight ni Nakatani at Nishida ngayong paparating na buwan ng Hunyo. Si Carl Moretti nga po, mga kaboxing, ay lumipad pa galing Riyadh para masaksihan ang bigating laban ni Nakatani. At dahil sa magandang pinakita na performance ni Nakatani ay naniniwala nga po itong si Moretti na nasaksihan natin kung gaano kagaling ang future world champion sa 122 pound, 126 pound or kahit sa 130 pound division. Magandang laban nga po ito, mga kaboxing, kung sakaling matuloy ang bakbakang Nakatani at Nishida sa Hunyo dahil pareho pong undefeated ang dalawang boksingero. Kasalukuyan pong may undefeated record si Junto Nakatani na 30 wins with 23 knockouts. Samantalang si Ryusuke Nishida naman ay may perpektong record na 10 wins with 2 knockouts. Sa mga di po nakakaalam, naging IBF Bantamweight Champion nga po itong si Nishida buwan ng Mayo nitong nakalipas na taon lamang nang magawa nitong maagaw at talunin ang dating may hawak ng titulo na si Emmanuel Rodriguez via 12-round unanimous decision na ginanap sa Edion Arena, Osaka, Japan. At nagawa nga pong madepensahan ni Nishida ang kanyang hawak na titulo sa unang pagkakataon kontra sa isang undefeated Thai boxer na si Anuchai Donswa buwan ng Disyembre nitong nakalipas na taon lamang via 7th round knockout na ginanap sa Sumiyoshi Sports Center, Osaka, Japan. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, matapos nga pong bigong makuha ang panalo ng binansagang boogeyman ng heavyweight division na si Martin Bakole sa kanyang naging laban kontra sa former heavyweight champion na si Joseph Parker nitong nakaraang linggo lamang, na kung saan natalo nga lang po ang 2 days replacement ni IBF heavyweight champion Daniel Dubois na si Bakole via second round technical knockout, ay sinabi nga po ng mismong trainer ni Bakole na si Billy Nelson na tuloy na tuloy pa din daw ang laban ni Bakole kontra kay Efe Ajagba ngayong paparating na Mayo 2. Ngunit ang bakbakan ng dalawa ay hindi na daw para sa isang IBF title final eliminator match. Ito ay dahil daw sa pagtanggap ni Bakole bilang last minute replacement ni Daniel Dubois at natalo pa ito via second round technical knockout. Matatandaan na nasa bakasyon si Bakole sa kanilang bansa nang matanggap nito ang offer na labanan si Parker alas 7 ng gabi nitong nakaraang Huwebes at bumiyahe agad ito papuntang Saudi at nakalapag ng alas 3 ng madaling araw. Ayon kay Nelson, pera daw ang dahilan kung bakit tinanggap ni Bakole ang laban.
Ayon sa mga report, bagamat maaaring makapag-uwi si Dubois kontra kay Parker ng $10 million, ay $600,000 nga lang po ang estimated purse ni Bakole bilang kapalit ni Dubois. Nasa kulang-kulang 34 million pesos po yan, mga kaboxing. Kaya kahit natalo man daw si Bakole kontra kay Parker, ay nakatanggap naman daw ito ng life-changing money.